Ayan, ang sipag po ni kuya. Kapantay niya na yung damo. Ang tagal po kasi hindi na-cultivate yung lupa nila. Yan. Yun yung katabi, meron ng mga tanim. Yan sila, halos 1 year. Kaya ganyan na po yung damo. Kaya imbis na araruhin ni kuya, grass cutter muna yung ginagamit niya para maalis yung mga damo. Yan, kaya kung titingnan natin, tiyagaan talaga ang pagtatanim ng palay. Yan, oh, si kuya, oh. Brush cutter. Yan na yung natrabaho niya ng ilang araw. Yun una, ginagamitan nila ng makina. Eh, ang tagal kasi sobrang laki ng damo. Ayan, kaya ito na muna.